Eto na yung rim set para sa Raider J na inaantay nyo mga boss. Add to favorites mo na ang video na ito at i-share sa mga tropa. Ano daw ba ang tamang sukat ng spokes ang pwede gamitin sa rim set ng Raider J? Sa video na ito, ang gagamitin ko ay S P D rims one point four sa harap at one point six zero naman sa likod. Ang gustong spokes ni client ay eight G by one eighty-five para sa harap, eight G by one sixty-two para naman sa likod. Gusto niya daw kasi na heavy duty ang spokes niya kasi lagi siyang may back ride. Ang eight G ay ginagamit kadalasan sa mga tricycle. Ito yung spokes na matataba. Pero mas recommended namin na gamitin sa mga single na motor ay nine G para hindi na palakihin ang butas ng rims o hubs nyo. Ang rim set na ito boss ay ginawa namin tubeless. Syempre meron itong tire sealant at airlock. Kung gusto mong malaman kung paano namin ginawa, nakapin po ang tutorial nito sa aking profile. Ang size ng gulong nito sa harap ay seventy by eighty by seventeen, sa likod naman ay eighty by ninety by seventeen. Gusto mo ng rim set videos? Click mo lang ang playlist sa baba nitong video.